Ito po ang pangalawang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Vietnamese na maingay, pinatay ng kapitbahay. Shiga Higashiomi City. Ayon sa news na ito, isang lalaking 49 years old, walang trabaho ang hinuli ng mga pulis matapos patayin nito ang kapitbahay niya sa apartment nang dahil sa ingay nito. Ang namatay ay isang Vietnamese na lalaki, age 35 years old, company employee. Hindi daw ito pumasok kung kaya't pinuntahan siya sa apartment niya. Subalit nakita na lamang itong duguan at maraming saksak sa katawan. Ang salarin ay nasa second floor at biktima naman ay nasa first floor ng apartment na nakatira. Nag-report na din sa mga pulis ang salarin noong January tungkol sa ingay nito bago mangyari ang insidente. At yan po ang pangalawang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng buhay ay katanungan, bawat tanong ay may kasagutan. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kami laging makakasama. Pagkat ang Diyos ay di natutulog, binabantayan ka niya. Di ba't ang buhay ay parang gulong? Kung nadapa'y magsikap na bumangon. Kami naririto, aalalay sa'yo, limutin ang malungkot na kahapon. Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema nyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Malulutas kapag nag-usap tayo. Malulutas.
Pag nag-usap tayo. Mag-usap tayo.